Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, P B B M at U S Defense Secretary Hegseth nagpulong sa Pentagon. Philippines at U S relations pinagtibay.
Key missions ng Talisman Sabre twenty twenty-five sa Australia napagtapusan ng Philippine Air Force.
Memorial Mass para sa O F W na namatay sa airstrike ng Israel idinaos sa Rehovot.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling pinagtibay ng Estados Unidos ang defense at security support nito sa Pilipinas, kabilang ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Honor Cordon bago ang bilateral meeting na hinost ni U S Defense Secretary Pete Hegseth sa Pentagon, nagpasalamat ito sa patuloy na suporta ng U S sa gitna ng mga tensyon na kinakaharap ng bansa. Kabilang dito ang joint exercises sa pagitan ng dalawang bansa at ang pag-agapay nito sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Binigyang diin naman ni Hegseth ang commitment ng U S na itaguyod ang Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas at ang pagbuo ng dalawang bansa ng aniyay Strong Shield para sa kapayapaan at pagtiyak sa pangmatagalang seguridad. Ito ang unang pagpupulong na dinaluhan ng Pangulo bago ang nakatakdang pakikipagkita kay U S President Donald Trump.
Matagumpay na nagtapos ang Philippine Air Force o P A F sa kanilang observer participation sa tatlong pangunahing bahagi ng Exercise Talisman Sabre twenty twenty-five na ginanap mula July twelve hanggang twenty sa iba't ibang lugar sa Australia. Kabilang sa sinaksihan ng P A F personnel ang live fire exercise, information operations at public affairs activities. Dito ay nakakuha sila ng mahalagang kaalaman sa Integrated Air and Missile Defense at Coalition Level Information Planning, kasama ang mga kaalyadong bansa gaya ng Australia, Estados Unidos, Japan, South Korea at Singapore. Pinalalim ng P A F ang kanilang interoperability at kaalaman sa multi-domain operations. Ayon sa Air Force, ang partisipasyon ay bahagi ng kanilang layunin na maging isang future-ready Air Force na handang makipag-operate sa mga komplikadong multinational na misyon. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang ibang unit ng A F P sa pagsali sa mga aktibidad ng Talisman Sabre kasama ang labing siyam na allied at partner nations.
Nagtipon ang Filipino community sa Israel upang gunitain ang buhay ni Leah Mosquera, ang Filipina caregiver na nasawi sa Iranian missiles attack sa Rehovot noong Hunyo labing lima. Pinamunuan ni Father Carlos Santos ang misa na dinaluhan ng mga embahador mula Singapore, Thailand at Nepal, ang kapatid ni Leah na si May Joy, mga kaibigan ni Leah at mga leader ng Filipino community. Ipinaabot ni Bishop Jacinto Bolus Marcoso ang pakikidalamhati ni Cardinal Pierbattista Pizzaballa sa pamayanang Pilipino.
Sa pagtatapos ng misa, binasbasan ni Bishop Marcoso ang larawan ni Leah, sinundan ng pag-aalay ng bulaklak mula sa lahat ng dumalo. Nagpahayag ng pakikiramay si Ambassador Eileen Mendiola at iginiit ang pangangailangan ng proteksyon para sa mga sibilyan, lalo na ang mga migranteng manggagawa sa panahon ng gera.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.